Mga dre.
அந்த ரொம்ப வேலை செய்யறது விஷயத்தை கேட்டேன் ட்ரிங்கோமலை.
Tayo ngayon sa ano. Magkarhood tayo. Nasa Green Line pa naman tayo. Ayan.
القيادة. الأبواب سوف تفتح من جهة اليمين.
இப்போ ஏஜென்சி வார அளவுக்கு பட்ஜெட் கட்டுப்படி ஆகும்.
Doors will open on right hand side.
வர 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 விலை போன கிழமை இஞ்சி நான் அடிக்கிறதுக்கு பார்த்துக்கொண்டு.
المحطة القادمة هي أبو بكر الصديق. الأبواب سوف تفتح من جهة اليمين.
The next station is Abu Bakr As-Siddiq. Doors will open on right-hand side.
Dito tayo mga dre sa Garhoud Metro Station. Ha. Pupunta na ako sa Chili's mga dre. Yan lang yan, oh. Labas dyan. Punta na ako ngayon dun. Dito tayo mga dre sa, ano, sa DCC Metro. Nanti ko sawa ko eh. Yan. Tangina sana sumahod na ngayon para ano, makuha ko na yung damit ko na TBA sa Liga. Sayang kasi punta ko dito eh. Walang yan. Bukas pasok ulit ako. Para isang lakaran na lang ba? Para di na magpa-ship mga dre. Dre. Alam tayo mga dre. Dito tayo sa DCC. Deira City Center. Ayan, si Yubo kagaling ng trabaho. Ayan. Ayun yung Food Central, binago na nila. Katulad sa ano sa Al Ghurair. Ayan o. Ganda mga dito mga dre. Ayan, di ba? Yubo, lala oh. Parang Cuneta Astrodome mga dre. Food Central. Ganda oh.
Ang dami ng kainan din dito. Food Central. Ayan, mga dre, kita niyo yung entrance. Ayan, mga dre. DCC, mga dre, DCC. Ayan. Pullman City Center Hotel. Connection sa hotel to, mga dre. Ayan, oh. Baba tayo. Ganda, mga dre, ang ganda ng vibes dito.
Kulit naman ng pusa talaga.
Dito tayo, mga dre. Shake Shack. Masaya yan eh. Tayo sa food court. Food court, mga dre.
Hawak ko na naman. Hilig ko talaga ma-space ng bata.
Huwag mo kasi ano, suot mo. Yan, nahulog na wala na yan eh. Kyochon. Bonchon. <laughs> Kyochon, Bonchon. Parehas lang yun, oh.
Hindi, may sabaw.
Tag-init masabaw. <laughs> Tag-init masabaw yung kainin, no?
May sabaw. Hindi yung dry. Puro dry kasi tayo.
Sarap niya, no?
Gusto mo dyan?
Pwede rin naman. Wait lang, tingnan muna natin.
Ay, kulit na naman. Ay, may inasal. Gusto mo ulit? Inasal na lang.
Iba naman.
Fujiyawa, tikman.
Tayo, mga dre, dito tayo sa first floor ng ano, DCC. Nakikita niyo yung mga ano dito yan, Balmain, meron yan sa Sahara eh. Zara, meron yan sa Sahara Center. Iba-ibang mga ano yan, company. Ito, Starbucks. Mga dre. Ito na yung pinaka ground floor nila. Madali lang yung regalo kay Ate Flor, di ganun kahirap pa lang. Lamig. Ano ba yun?
Tingnan natin banda dito. Ayun yung Paul Yubo. <laughs> Ole, mga dre. <laughs> Ay, mga dre, tayo. Ito yung nandito, mga dre. Oh. Kita kita. Ang ganda ng ano. Tent, kumbaga, trapalyo style nila. Tabernacle. Ha?
Ayun.
Kung saan?
Dito na.
Dito tayo, mga dre. Ayun o. Ayun yung Paul ano. Paul DCC, mga dre. Paul DCC oh. Mas maganda yung store namin dyan. <laughs> Sun and Sands tayo oh. Dito tayo, mga dre, sa ano, sa Sun and Sand Sports DCC Center tayo, mga dre. Deira DC Center, ano, Deira City Center, mga dre. Nakita niyo naman, tayo mga dito, mga brand na ano. Hindi ko lang anong logo to eh. Stephen Curry pala ito, no? Kay Curry. Logo ni Curry. Ayos ito naman, oh. Oh. Paano, ano, Lion. Kala ko Memphis Grizzly Lion pala ito. Solid, oh. Mga dry fit yung damit. Yun yung napakatindi ng bola na ito, mga dre. Napaka-solid to. Spalding. Ang basketball, oh. Ganda, oh. Ang basketball. Daming Lakers eh. Tangina na to. Pero American size to, mga dre. Pang ano, loose fit pala siya. XL, mga dre. Pero fit to 2XL. Ganda rin ha. Mga modern Nike. Yung mga tag oh. Kita nyo naman. Ito yung mga Lakers na jersey. Davis oh. Legit, mga dre. 229. Nike dry fit. Suot nila LeBron. Davis to eh. Davis. Yung mga dre, putang ina oh. Swoosh. Swoosh hoodie, mga dre. Size 2XL. Ganda. Kita nyo ba? Ngayon naman, di ba, mga dre? Ito promo, naka-promo na 90 dirham lang, mga tol oh. Golden State Warriors Jordan. Air logo ni Jordan, mga dre. Air Jordan. Chicago. Ayan yung mga logo dito. Yun yun naman. Stay Freak. Ito yung pinaka ano nila, logo ng dry fit. Ganda.
Dito tayo sa iba pang jersey mga dre. Ang dami dito. Ayan o, size small na yan ah. 169 lang. Simple lang yung design. Baseball jersey na Lakers. Oh, Lakers oh. Tangina to, ang ganda nito oh. Embroidered. Size small siya mga dre. 224 pero pasok sa XL. Size small pasok sa XL mga tol, embroidered. Embroidered patch. Ayun oh. Kaso talo Lakers eh. Laglag na, eliminated na sa playoffs. Ang malakas na mag-champion Clippers mga tol. Ayan oh. New Era snapback mga tol. 180 na lang oh. Medium to large ata ito yung itong fitting. Medium to large to eh no. Oh, sabi ko na nga ba eh, meron tayo sa cup. Meron tayo sa cup. Ayan, medium to large. Small to medium naman to. Mga dadat meron din. Small to medium to large din oh. Ay, small to medium. 17 time championship. Oh. Ikot pa tayo mga tol dahil marami pa dito. Hindi lang yan. Oh, Under Armour oh. New Balance. Dito banda ano na eh, football na yung iba dito eh. Natin may mga bike din dito mga tol. Bike ko. Ito mga mountain bike. Brand new. Wala pa rin pala dito. Ito yung sakto sa akin mga tol dito. Oh. 999 lang oh. Talagang pasok sa akin to. Kasi yung K-shape dyan magandang klase kasi yun eh. 999 lang mga tol. Tingnan nyo naman. Still. Hindi, wala kasi akong alam sa ano, sa bike kaya di ako, ano, hindi ko maalam to eh. Ito, dami pa pala sombrero dito mga tol. Accessories. Dami pa dito. Ayan oh, kita nyo naman mga New Era A-frame. New Era A-frame oh. Ay puta, lupit nito. Oh, di ba? Snapback naman. Ay, hindi. Strap back siya mga tol. Pero ang ganda ng loob. Tingnan ko yung details sa inyo. Medium to large mga tol. Kita nyo naman. Cooperstown mga tol. Hindi siya snapback.
Ito naman. Ah, ganun din siya. Hindi siya snapback. Iba yung style niya mga tol. May mga ano tayo, apron din tayo dito. Snapback oh. Motorsport. Ano yan? Ang ganda nga yan. Natutupi ata yan. Natutupi ata yan eh. Oh, ano yan? Ay, ito, ang ganda rin to mga tol. Natutupi ata ito eh. Itong bike ay natutupi oh. Susunod tayo bumili yan. <laughs> Mababa nga lang yan eh. Yung kilala ko, nagbebenta ng bike, ganyan din. Wala, walang malakas sa sombrero dito mga tol. Hindi ganun kalakas yung mga sombrero dito. Ito, may panel cap din. Ayan. Ito gusto ko makabili ng ganyan. Para ipapit mo yung sombrero mo, di ba? Wala oh. Walang mabangis sa sombrero dito mga tol. Malabo ah. Special offer pala ngayon eh. Ganyan kataas yung bike ni Chef dyan eh. <laughs> Ganyan oh.
Giant.
Oo. Dito ako sa ganyan. Mababa. Tara na yun. Ganyan tayo. Yung bike ko kasi kailangan babaan yan eh. Palitan yung ano eh. Yung frame eh. Taas. Youth size na Jordan mga tol. Luloko tiyan ko ah. Cola kasi tsaka ano eh. Ice cream. Uy. Air Force mga dre. May mga sapatos dito. Ano, solid din. Dito lang yan sa DCCC, ano, Sun and Sun Sport mga tol. O, may pole din pala dito mga dre. Pole branch ng DCC mga tol. <laughs> Pasok na. Hindi, sa Alsaiya tayo. Dre.
Sun and Sun Sports mga dre. Ayan. Yung mga tol, tinan nyo. New York Jets. Kita nyo yun, New York Jets. Mga tees na ano yan, Pull and Bear mga tol. Ayan o. Meron tayo dito mga cargo pants. Cargo pants oh. Ayun, ang lupit oh. Six pocket. Mga bagsakan ganyan mga dre. Ay, tanggal ko tuloy mga dre. Ganda rin ah. Maganda yung ano eh. Hindi lang Pull and Bear, may alam pa akong isa eh, Bershka. Hawak din nila yun. May mga pang ano dito, pang simplihan ba, pang hipster. Yung pormahan nila dito sa ganyan. No. Yung mga dre, tingnan nyo naman. Yung style parang Grateful Dead ba? Yung mga pantalon nila, ganyan. Pang hipster. Ganda rin ang quality ng ano nila mga dre. Tingnan nyo yung design ng angas nila. Service movers. Di ba? Parang shifters. Di ba? Ang ganda rin. Ito yung tela mga tol. Ang ganda. 99 lang. Brand new pa. May black din sila dito mga plain. Ayan o. Plain mga tol. Iba-iba. Mga nila. Ayun, ang dami oh. Khaki style yung mga kulay. Beige. Mga tol. Ano na to, ang ganda oh lang eh. Ayan mga tol. Tingnan naman. Diba? Pero hindi ganyan yung pormahan ko mga dre. Oh, The Creation of Adam, oh, manis. Parang ano mga tol. Diba? Yung bagsakan. Ano yan, pang ano, pang konyo. Hindi ako ganyan pumorma mga tol, di bagay sa akin. Ay, sa taas niya. Ay, bo. Ay, dito tayo mga tol. Ganda ng view dito, oh, di ba? Akit tayo sa hagdan yan. Naaraw pa sa labas, oh. Naaraw pa rin sa labas. Liwanag pa rin.
Ha? Busog ka eh. Ganyan, paregalo? Pwede rin. Pwede rin naman. Pwede, pwede ka. Mga dre, ganda ng kuha, oh. Ano ng background? Ay, dito siya ata, pambabae. Here mo, pambabae ito, no? Meron din, di ba? Mother's and baby room. Doon natin sa ano, sa adult lahat. Ayan, dito mga restaurant, yung mga to, Jollibee nandun. Tiyo bo. Busog. Yung siyo bo. Ganda yun, eh. Home center. Mga higaan, mga tol. Ganda. Nakaka-relax. Ay, Global Solutions pala ito eh. Ito CR. Ay, ganda-ganda ng view dito, mga tol. Ayan naman. Diba?